So yun nga po, no, mga, mga, mga kabarya, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po mga kabarya ay may hawak po ako ditong naka blister pack na mga coins. I-share ko lang po sa inyo kung paano ayusin yung mga ganitong coin na tabingi na siya. Kasi mas maganda i-display yung mga coins natin kung ganyan mga kabarya, pantay po siya. Kasi pag ito naman i-display natin, medyo pangit mga kabarya kasi tabingi po yung coins, no. Ngayon po ito ay natuklasan ko lang kasi natsambahan ko lang din kung paano to iikot mga kabarya itong barya, silver coins na to. Mas maganda kasi tingnan kung pantay mga kabarya, no. Kasi pag igaganyan natin, ayan, no, maganda po siya kasi nakatayo rin. Di tulad ng pag ganito, di siya pantay, medyo pangit, no. Mas maganda talaga pag dinisplay natin yung coins natin, yung maganda rin sa mata. Huh. Nung nalaman ko po, ginaganyan-ganyan ko, ayaw po talaga siya ma maikot mga kabarya, no. Hanggang sa natripan ko lang siya paluin ng ganyan, ganyan. Tapos nagtaka ako, medyo nagbago yung itsura ng, uh, medyo naurong po ng kaunti. Kaya ito, i-share ko sa inyo mga kabarya. Ito ay para lang sa mga hindi pa alam, no mga kabarya. Sa mga alam naman, good. Ito po ay tinuturo ko lang at sinishare ko lang sa mga kapatid natin collector na hindi pa alam kung paano ayusin yung mga ganitong naka blister pack. Sa mga kabarya, no, i ay, anuin ko na, umpisan ko na. Pag ganyan po, ganitong tabingi, dito mo siya papaluin. Ganito po. Balik rin natin. Ayan. Paluin mo lang siya ng paluin. Ganyan. Yan na. Pantay na siya mga kabarya.
Kunti pa. Yan. Di ba? Maganda sa tingnan mga kabarya. Ayan, pantay na po siya, no? I-zoom lang natin. O, di ba? Mas maganda talaga tingnan pag pantay yung coins natin. Sige lang po, no, mga kabarya. Maraming salamat po. Sana nagustuhan nyo yung video na to. Paki-like na lang po at paki-share. Maraming salamat po sa inyong lahat. Happy hunting po. And God bless po sa ating lahat. Maraming salamat.